Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi. Isang mapayapang araw sa inyo mga kapartner. So, welcome back ulit kayo dito sa Potot Vlog or Jaqs twenty fifteen Farm. Sa nakikita ninyo mga kaparmer, yan na yung pangalawang harvest natin na medyo marami. Pero ito na yung pinakamaraming nakuha natin sa buhay ng ating ampalaya sa batch na ito ngayon. Ito yung nakaraang mga videos ko na nagkasakit, na tinanggal natin lahat yung bunga. Uh, sa ngayon, pangalawa na ito na marami. So, yan yung laundry. Naka anim na laundry, anim na basket yung nakakuha natin. Ngayon, ngayon lang. Ngayon lang tayo nakatapos eh. So, mapapansin nyo ito, hindi natin itinatago. Ito, mayroon pa, no? Mayroon pa. Pero, mayroon na tayong nakukuha na mas marami na yung walang sakit. Tsaka quality na siya. No, mga kaparmer, mayroon tayong mga spotted. So wala tayong magagawa kasi pinasok, pero yung pinagpapasalamat natin sa Diyos is kahit papaano na-cure, no? Na-cure natin at mayroon tayong maibibinta na matino na ampalaya natin. <clears throat> So select natin yan, kukunin lang natin dyan yung ano, yung ba, yung good. Pero sa palagay ko mas marami yung good ngayon kasi sa harvest ko parang sampu isa eh. So tara, usap tayo. Kasi ay shout out kay Mig Irwin. Binata din yan mga kaparmer, ano. So ang gagawin natin ngayon, kasi sinabi ko nung nakaraan na na video ko is uh, spray tayo ngayon. Ulitin natin mag-spray. Oh. So ulitin natin. Tapos tingnan natin yung ano niya, yung performance uli sa next Monday kung loloobin ng Diyos. Kasi sa nakikita ko mayroon siyang spot eh. Mayroon siyang spotted ulit ng ng blight, ng fungus. So ito pa rin mga kaparmer, ano? Continue natin tong gagamitin tong <clears throat> uh, one hundred grams in a sixteen liters knapsack sprayer na chlorine. At saka ito na rin yung update doon sa ano, support ito doon sa bago, sa video ko nung nakaraan na ito yung ampalaya na inisprayhan natin ng chlorine sa ibaba, no? <clears throat> Tsaka yung talong. So harvest din tayo mamaya. Bago tayo mag-harvest, gagawan din natin yun ng video. So salamat sa Diyos. Uh, shout out nga pala sa kay Sir Joseph Ipondo. Sir, mayroon akong, at saka mga kaparmer, mayroon akong bagong na-discovery kahapon, kahapon lang, no? Uh, nag-usap kami ng kaibigan ko. Sabi niya, ano ba tanim mo doon? Sabi ko, ano, talong at saka ampalaya sa ngayon. Sabi niya, Gusto mo ng homemade na ano na cal uh, ano, calcium, boron at saka nitrogen. Sabi ko, hindi man ako scientist para alam ko paano gumawa nun. Sabi, hindi, tuturuan kita. Sabi ko eh, operator ka ng backhoe, tapos ngayon tuturuan mo ako, lukuhan mo. Hindi, sabi niya, totoo sinasabi ko. Prove ko yun. Kasi sabi niya, yung kape ko na, ano, sa kape niya ginamit yun eh. Sabi niya, yung kape ko na, sabi niya, kape na ano daw, na mahirap palakihin, mahirap pa ano, mag-flushing. After three days, nakitaan niya eh. So after after one month niya nang ginamit, flushing talaga yung ano niya, yung kape niya. Halos lahat ng kape niya maganda na raw ngayon. So sabi niya mabilis siya magpaano. three days lang, ramdam mo na, makikita mo na yung epekto eh. So sabi ko maganda yan ah. Sabi niya maganda. Eh tinanong siya nung kausap din namin na sabi niya, magbubuhat muna ako kaparmer ano. Ah, bigat ito. Wow! Spray kagad tayo. Sabi niya, eh paano naman yung pampabunga? Ay, wag muna tayo sa ano, lukuhan niya eh. Wag muna, wag mo madaliin. Ang pinag-uusapan natin yon, patabain lang muna. Yun ang sabi niya. Kaya abangan niyo yun mga kaparmer, yung sinasabi ko sa inyo na gagawin natin na ano, foliar. Ah, foliar, calcium, saka boron, saka ano yun, nitro. So ngayon, ang in-spray natin dito, baka magsataka kayo bakit hindi ko in-sprayan yun itong sa itaas. Kasi ano to, nag-spray na ako, may sobra kasi. May sobrang uh, ano dati. So dito muna tayo sa lupa, no. Basahin na natin to mga kaparmer. Ito pa rin yun. Yan. Basahin na natin to. Kasi meron tayong nakita doon na dito na area. So sagadin na natin to. Talagang basahin natin ng husto. Yung mga ano na ito. Tapos balikan lang natin yung lupa para hindi sila makatakbo. Makikita nyo yung kanyang bagong talbos, no, ang dulo niya maganda na. So dati-dati talaga ito, grabe ka pangit-pangit. Saka ang hirap mag ano, mag hirap mag-harvest dito dati. Pero sa ngayon, ganda na, sa awa na tulong ng Diyos. Uh, kaya nga tayo parang nakangiti ngayong umaga kasi marami yung na-harvest natin. Saka hindi lang marami, maganda pa. Kumbaga quality ba. So baka sa may magtatanong, nagtatanong ano, ah, anong oras ba ako nag-spray ng chlorine? So ito kakatapos ko lang mag-harvest. Ah, spray kagad ako. So yan yung araw, tirik na tirik yung araw.
So mga alas siyete ngayon, ah, ay alas sais. So umaga. No? So pwede ba siya sa tanghali? Pwede kasi yung talong ko tanghali ko inisprayan yun. Dito sa ampalaya, hindi ko lang sure, pero ganun din, pupunta din sa init yun. So pwede siya. Huwag nyong haluan. Mayroon kasi nagtanong, pwede bang ihalo yung ano, yung chlorine doon sa insecticide? Huwag. Kasi mawawala na ng bisa yung inyong insecticide. At saka lalong lalakas to, itong chlorine. Kapag nilagyan mo nga ito ng oxalic dati, bubula ng bubula to eh. Talagang lalakas to ng lalakas. Kaya baka doon pa siya makakagawa ng lason sa mga tanim natin. Pure ang sinasabi ko dito mga kaparmer. Wag, hindi ko ina-advise yung ano, yung lagyan nyo pa ng mix-mix to na kung ano. Kung mayroong nakagamit na, na nagmi-mix sila, sila yung sundin nyo. Pero dito sa akin, ah, hindi ko ito talaga, ano, hindi ko ina-advise mga kaparmer. Pasensya na po, ano. Pero hindi ko ina-advise na lagyan nyo ng ano, ng kung ano pang halo itong chlorine. So sa ngayon makikita ninyo mga kaparmer, no? Makikita talaga ninyo ito. Yan, tingnan nyo. Diba? Maganda na, marami na yung bunga. Maliliit at saka harvest natin sa susunod, sa Lunes na naman, kung loloobin ng Diyos. So ano pa ba yung pag-uusapan natin mga kaparmer? Ay, oo nga pala, bago ko makalimutan, no? Bago ko i-off tong video. <clears throat> Siguro ma baka sana hindi tayo maban, no? Pero sa akin, masasabi ko talaga mga kaparmer, wala nang iba pa tayong gagamitin. So ang gagamitin nyo na lang sa, para sa anti-fungus, antibacterial, ito na, huwag na kayo bumili nung ano, nung mga fungicide na binibinta sa tindahan. Sila lang yayaman nun eh, 'di ba? Sila lang yayaman, mga kumpanya lang. Eh ito ngayon, na-discover ko naman, kahit anong klaseng fungicide yung ginamit ko rito, marami na akong ginamit dito, pero ganun din, wala rin, wala rin sil, kumbaga parang toothpick lang yun sa mga bakterya na sumisira. Kaya ito lang, sundan mo, tapusin nyo yung video ko. Kung ba nakuha nyo na yung timpla, di sana kahit pa paano pagbigyan nyo rin ako mga farmer, ano? Kasi yung panonood nyo ng, ng YouTube, ng, ng video ko, hindi naman sa akin yung benepisyo dun eh. Kung mayroon mang benepisyo siguro, konti lang. <laughs> Kahilingan ko na yun. Yung benepisyo nun, yung gumaling sa sakit yung mga tanim ninyo, okay na yun. Kasi ito, ako yung unang nagsakripisyo nitong chlorine mga kaparmer. Sinakripisyo ko yung gulayan ko para malaman natin. Kasi pagod na talaga ako. Ramdam ko yung pagod. Pagod na ako na mag-isip kung anong klaseng fungicide yung gagamitin ko dito, anong klaseng insecticide yung gagamitin ko. Pagod na pagod na ako mag-isip. Pagod na rin ako kasi tingnan nyo, sa dami ng failure ko na nakaraan, pagod na ako.
Pero masaya ako nung nag-comment si Sir Joseph Pondo. Mayroon din yung doubt eh. Mayroong duda, sabi ko. Sige na lang. Kasi parang wala na rin. Pinanood ko, sinubukan, inispray ko kaagad, inaksyon ko kaagad. Ito ngayon mga kaparmer. Ito ngayon. Wala pa akong nakita na vlogger na ano, na nag-share ng na, nag-spray sila ng ano ng chlorine sa kanilang pananim. Kasi kung sikreto nila yon, sikreto nila yon, di ba? Sinisikreto nila, sikreto nila yon. Pero dito sa atin binabahagi ko kasi ayaw kong maranasan nyo yung parang nanglulumo kayo na makapasok kayo rito sa inyong gulayan. Ayaw ko ng ganun. Kaya binabahagi ko na sa inyo ito. Kaya sana <laughs> tapusin nyo. Tsaka sana wag nyo i-skip yung mga ads. Kasi dyan lang din, malaking tulong na po sa akin yun. <clears throat> So, nire-require ko talaga siya mga kaparmer sa inyo. Ang gawin nyo, tiyagain nyo, dagdagan nyo yung sipag. Kasi hindi naman talaga to siguro magagamot ng one hundred percent na magagamot, pero maku-, ma, kumbaga mapipigilan lang natin ba? No, mapipigilan natin sa dito ng chlorine. Bakit puro chlorine, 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 chlorine? Kasi wala na talagang ano. Kapag nag-spray ka ng chlorine sa gulayan mo, sa bagay, ito, ampalaya, talong o sitaw, ano man dyan, na may sakit, huwag ka nang gumamit ng ibang fungicide. Sinasabi ko yan sa'yo. Kasi, bibigyan mo lang ng dahilan para pumasok ulit yung mga punggos o bakterya. Bakit? Kasi hindi naman, hindi na talaga yan sila makikinig. Obserbahan ninyo, matagal na kayong ba, matagal na kayong tagagulay. Ito, pangalawang batch ko pa lang to. Ganun pa rin, may bakterya pa rin yan. Diba? Pero ito, sigurado, kung ba, palagay natin, meron din po, ah, kagaya nito, may harvest tayo, meron nakapasok. Hindi natin mawawala yon. Pero magkano lang yung gastos? Yung gastos yung, ina, yung binabahagi ko dito, yung makatipid tayo. Tsaka, sa totoo lang mga kaparmer, ano, mayroon na kasi ako nakita fifteen years na nagtatanim ng gulay. Punong-puno ng mungkusib yun. Punong-puno ng sari-saring mga fungicide yun. Sari-saring insecticide. Maawa naman kayo sa kapwa natin Pilipino kung totoong mayroon tayong <laughs> malasakit sa ating mga kapwa. May mga anak. Anak yung kakain nun eh. Maawa naman tayo. Ngayon na-discover na natin, samahan nyo na ako. Huwag na kayong gumamit ng kung ano-anong fungicide. Yun lang kahilingan ko sa inyo. Kaya ko nga binabahagi eh. Mag-produce tayo ng mga magsasaka. Mag-produce tayo ngayon ng gulay na hindi masyadong expose sa kung ano-anong chemicals. Gulay to eh. Pantakin mo gulay, punuin mo ng mungkusib. Ito ampalaya, marami akong nakita. Yung nakaraan, talagang tinapon na lang ng nanay kasi ayaw niya ipakain sa mga anak niya yung ano, yung ampalaya kasi may itlog na po, luto na, ipapakain na lang. Napansin niya kulay blue pa yung <laughs> kulay blue pa yung mungkusib, hindi natanggal eh. Kahit anong hugas mo rito, hindi matatanggal yun. Yung atsal na yan, subok ko na yan.
Subok yan, one hundred percent subok yan. Gumagamit yan sila ng mga iba-ibang ano. Sus. Ako lang yung hindi nakagamit ng ano, <laughs> ng simbos doon sa ano, sa at sa, at sa lan dat. Kaya nga tinigil ko yan eh. Kasi hindi ko kaya ng konsensya ko. Papaka yayaman ako tapos lalaki kita ko, tapos yung apektado naman yung mga ano, yung mga consumer. Sabihin na natin na hinuga, hugasan nila eh. Hindi naman ikaw yung kakain. Pero mali po yun. <laughs> Ngayon, binabahagi ko sa inyo ito na. Dito na tayo. Itong chlorine kasi hindi to masya, hindi to ano eh. Kasi nilalagay nga to sa tubig panghugas ng mga tangke. Diba? So chlorine din yun eh. Tsaka ipa, ilagay mo ito sa tubig <clears throat> na puno ng tina. O, lagay mo sa tubig tapos lagay mo. Makikita mo puputi yung tubig. O, pwede mo nang gamitin panglaba. So, yun, chlorine yun. Hindi masyadong toxic tong chlorine. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, <laughs> binabahagi ko sa inyo mga kaparmer, ka thirteen minutes na. So, yun lang mga kaparmer, no. So ito, ah, uh, parang hindi na ako marunong magsalita uli ah. Parang naiyak kasi ako eh. Pero salamat talaga, ng maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Sana uh, doon sa no, nakasagot ako muli no, sa nagta sa mga nagtatanong. Saka ito, pangalawang bisis pa lang kasi natin ito na na-sprayhan. Ang kinagandahan dito, hindi na ma, hindi na ano, hindi dumami itong mga yan no, yung mga yelo-yelo na yan. Hindi siya dumami, hindi siya kumalat ng husto. So, at saka mayroon akong pinaakyat uli na vine na dito sa ibaba. Malalaki yung ano niya, yung dahon niya. Kaya kaya ko siya pinaakyat kasi mataba siya masyado eh. Kaya malaking tulong sa atin ng mga magsasaka ang ano, <laughs> yung pinasok ako dito ng blight. So, ganun din. Tanim tayo uli. Magsisikap tayo. Wala tayong magagawa. Tanim tayo ng tanim. Tapos deliver tayo para mabuhay tayo ng normal. Ay, normal. <laughs> Ng ano, mabuhay tayo ng marangal na paraan tayo nabubuhay. Diba? Ang pinagtataka lang nila nito kung yumaman na tayo ba. Pero mga kaparmer, no, frankly, dito sa lugar ko hindi ko to binabahagi. <laughs> Hindi ko to, hindi ako nagsishare dito. Kasi ang labas ko, pag dito ka kasi sa malapit sa amin, yun yung masakit eh. Pag ako yung nagsasalita, kasi uh, nakita nila na failure ako ng ilang bisis. Ang sinasabi ko parang tunog ng ano lang, kampana ng simbahan yun. Ayaw nila. Hindi sila nakikinig sa akin dito. Pero ito, ginagawan ko ng video. Kung mayroon itong susubok, Sana mag-comment dito sa ating comment section na nasubukan niya. Subukan mo, kahit konti lang, kahit ano lang. Kahit ba, nagtanim ka sampung pirasong ampalaya, try mo. Ito yung i-maintain mo. Tapos mag-comment ka na nasunog. Kasi nasunog yung paggamit mo ng chlorine. Sasabihin ko sa iyo, paano mo ba talaga ginamit? Baka dinirect mo, hindi mo tinunaw sa mainit na tubig. Tunawin mo sa mainit na tubig. Tapos saka mo spray. Diba? Spray yung sinasabi ko, hindi ano, hindi boss. Saka mga kaparmer, nasubukan ko to, meron akong tatlong pirasong atsal doon. Nasubukan ko siya. Pagkatapos ko magtanim, nisprayan ko kaagad. So dalawang beses ko na ma-sprayan yon. Hanggang ngayon buhay pa, hindi ko lang maipapakita sa video ko ngayon kasi dito nga ako sa ilalim ng ampalaya. So yun lang sa ngayon mga kaparmer. Ang dami kong sinabi. Sana nakatulong sa inyo. Masaya lang talaga kasi ako. Kung makikita ninyo mga kaparmer, medyo matagal ako umalis kasi binabasa ko talaga ng husto itong ano, itong dahon niya para kumbaga ano na siya ba? Final na, final na na rehearsal to. Eh, makikita nyo mga kaparmer, yung sinasabi ko na hindi siya kumalat, yan oh. Kita nyo ba? Yang ano, yang ito to. Tinatamaan yung sa gilid niya, ito yung doon banda, yung tinatamaan yan. Saka dito, wala na. Wala nang ano, hindi na siya kumalat. Green na, green na pati yung dito. So yun lang. Spray ka lang. So eh ano lang natin no, yung summarize natin yung ano yung yung laman ng video sa natin ngayon. Ah, <clears throat> pangalawang video na, pangalawang spray ko na ito dito sa ating ampalaya, sa aking ampalaya ng chlorine dito, uh, one hundred grams. So may magtanong pa, uh, sagutin natin. Uh, mag, ano ba yung sukatan ng one hundred grams? Yung tawas, bumili ka ng tawas, tapon mo yung laman, doon mo ilagay dalawang puno yon. Huwag mo lang dikdikin, huwag mo, huwag mo lang siksikin para nasa eighty-five percent ka na one hundred grams talaga yung ano, yung laman ng dalawang tawas. Yun lang. <clears throat> Tunawin mo sa mainit na tubig, tapos lagay mo sa sprayer, sixteen liters o twenty liters, pwede na yon. Spray mo dito. Uh, anong oras, kahit anong oras, pwede. Kahit anong oras, nasabi ko, pwede. Lupa at saka itong dahon, pwede isa, pagsabay mo na para kung bumaba man yung fungus dyan o bakterya sa ibaba, maisprayhan mo pa rin uli. Huwag kang mag-spray na nakaranasan ko yung nakaraan eh. Sa lupa lang ako nag-spray. Naranasan ko yan dito. Uh, bumigay. Umakyat yung virus doon sa taas. So ngayon, taas muna bago lupa. Tapos, maka, sa sunod, makaproduce tayo ng Gulay na hindi masyadong expose sa, hindi marami yung mga fungicide. So sana tulungan nyo ako na makaproduce tayo ng mga gulay na hindi masyadong punong-puno ng ano, chemicals. So nakikita nyo ba? Baka kwento lang ko ng kwento dito. So yun lang. Tapos abangan nyo mga kaparmer yung paggawa ko ng uh, humid calcium, boron at saka nitrogen. So gagawan ko pa yon. After fifteen days, babalik ako. Makapunta ako ng Kulaman mamaya. So hanap ako doon ng mga materyales. Hindi yon ano mga kaparmer. Nasa paligid-paligid lang yon. So nasa paligid-paligid lang yon. So baka makakumplito ko mamaya yung mga materyales ko. Ah, gagawan ko rin yun ng video tapos i-upload ko. Then after fifteen days, ah, gawa natin ay gagamitin na natin dito sa ating gulayan. So sana totoong makatulong yon, kasi kwento lang din yon, pero kwento totohanin natin dito. Kasi nasubukan daw yun ng kaibigan ko. Yung kaibigan ko siya nag-suggest sa akin. So yun lang mga kaparmer. Sa muli, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa maliit kong channel. At sana uh, sa bawat ano panonood nyo ng video ko, samahan nyo po ng isang panalangin. Saka samahan nyo po sana ng isang tiwala sa Diyos, na yung tiwalang buong buo. Kahit alam ko pagod ka, uh, parang susuko na, pero may awa ang Diyos. Yun yung sinasabi ko parati. May awa ang Diyos, matutunan kong mabuhay na marangal. So yun lang mga kaparmer. Uh, salamat sa Diyos sa inyong patuloy na suporta at patuloy sanang ingatan ng Diyos ang inyong maliit na sangbahayan. Gantihin nawa ng Diyos ng, <laughs> ng ganti na hindi na kaya gawin ng tao. No? Yung ganti talaga ng Diyos yung pinakamagandang iganti sa inyo mga kaparmer. Gantihin sana ng Diyos ang inyong kabutihan sa akin. So, salamat mga kaparmer. At sa muli, mananatiling sa Diyos ang kapurihan. So, yan yung ating ampalaya sa itaas. Masyadong malinis na yan. So, yan lang mga kaparmer. Salamat sa Diyos.